<laughs> Kuha kami ng basura na. Wala.
Yeah, this
Ah, ano lang, mail. May sulat lang na binigay. Nag-iba na ng kuha ng basura eh. Tuwing Friday na.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Mail lang, Dylan. RBC. Hindi nga sa atin to eh. Ayun, Dylan, oh. Merong bagong ano, ito, Papa John's. Teka lang ah, medyo magulo. Tensya na. Ayan, oh. Papa Ja. Papadia Meal. 10.99. Family Classic. 32. The Meal Deal. 52. Ayun. Tapos, buy more, save more. Blinds. Pang mayaman yan. <laughs> Halika na, eat na tayo. Kain muna kami. Nakita namin, oh, hiring. <laughs> Sino gusto maghanap ng trabaho dyan malapit sa amin? Yan. Marami kasi yung mga restaurant dito. Kaya medyo maganda yung ano, community. May Walmart, may Superstore, may Boston Pizza. Ayan, si Norin pumasok na. <laughs> Hinatid namin si Norin sa trabaho niya. Dito sa DQ rin, hiring. Oo, kung hiring din dyan. Busy ngayon kasi labasan ng mga ano, eh, school. May mga nakikita kang naglalakad ngayon. Yeah, pwede rin dyan, oh. Hanap-hanap ng trabaho. Mga may hiring. Tiyaga-tiyaga lang. Ito po, marami dito. Ido. Walmart. Ah, yun yung sinakyan mo, Lian.
Bus 40, yeah.
Yan, 40.
Something. Tapos papunta sa school.
Yan pala. Ah, yan pala yung dumadaan sa amin. Nagbus lang si Lian nung isang araw eh.
Nauna ba sa atin yun? Tapos yun po, marami pa oh. Yan, pwede kayo magpasa ng mga resume dyan. Kung may hiring, basta pasa-pasa lang oh. Tapos ito, yan oh, Popeyes nga no.
Oh, Popeyes.
Ayan oh, Popeyes, bago. Oh, di ba? May Popeyes na sa amin.
Dapat Jollibee.
Marami.
What's that?
Doon pa yun, mga bakante pa yung lupa doon, no? Tatayo pa yan. Tapos dito yung apartment, oh. Pwede kayong, kung may bakante rin dito sa apartment yan, diyan kayo mag-apartment. Mahal nga lang dyan. <laughs> Medyo pricey. Ito malamang yan, oh. Marami pang itatayo dyan, oh.
What is it?
Ha?
What is that thing?
Kay Dylan yan.
Hmm?
Pabuksan mo. Hey! Nanonood ako ng F9. Oh, sige nga.
What is that?
Ah, backpack.
Wow!
The backpack?
Regalo ng mama mo sa'yo. Uy! Sino mo yung ngit?
No backpack?
Ah!
Uy! Hindi yung backpack.
What is it?
Tingnan mo.
A lunch kit!
Oh, lunch kit mo.
Oh! What's it? Oh yeah, I forgot.
Wait.
Oh, check mo yan. Buksan mo.
I forgot.
Yeah.
Mama ordered this for me.
Uy!
Mama, you ordered this for me.
Yes.
How do I open this? How do I open this? How do I open this?
Sakto lang pala. Kala ko malaki.
How do I open this?
Kay kuya mamaya.
Oh. And this.
I got a dinosaur one.
<laughs> Dinosaur one.
How do I open this?
Look, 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 look.
Oh, it's here.
Pati nga.
Okay, so how do you open this? Ito.
Yan, dyan na muna ilalagay yung baunan, yung mga baon mo, ha?
And then dito, dito.
Ayan, may kutsara, may tinidor. Tag-isa kayo ni kuya. Si ate mo, bihira lang naman yun eh. Alam niya naman ga.
Hindi ako. It's okay.
Saan ang sayo dyan, Dylan?
Ay, meron na ano.
What's this?
Nasa, ano?
Shoulder strap.
Shoulder strap.
Ayan, may kutsara, tinidor na lagayan na.
How do you use this?
Ito sabi.
Ano yan?
Ito, dito, connect.
Ah, may pangalan pa yung pwedeng lagyan ng pangalan.
Dito.
Ayan o.
Spaces dito, oh.
Ayan. Patingin? O yan, sakto na siguro naman yun ah. Sa dami mong baon. <laughs> Lagyan mo ng strap.
Yeah.
Turuan ka ni Kuya. Sa'yo na yung green yan. Sa'yo na yan. Hindi rin alam.
Ano ko? Yeah.
Is this a Zipper.
Sakto lang pala ang laki. Parang sa picture malaki eh, no? Waterproof ba yan?
Oh.
Dinosaur pa. Hawakan mo na lang, no?
Hindi, ito na lang kasi may backpack pa eh.
Ganyan. May backpack siya eh. O, Dylan, subukan mo bilis. Tingnan nga natin gaano kalaki sa katawan mo.
That's a backpack?
Dylan, ayun o, ayun. Hindi, yan.
Hindi ito backpack, ganito lang siya, oh.
Hawakan mo na lang. Tingin. O, hawakan mo siya.
Ah, nasa na yung ano mo?
Tingnan.
Ganyan lang siya, oh.
Tingnan itsura mo.
Patingin.
<laughs> Parang naaasar siya. <laughs>
Hirapan ka kasi doon sa backpack mo pagka, ano,
Oo, doon sa backpack niya. At least yan, kahit ako pwede kong bitbitin, di ba? Pag hinatid, no?
hindi natin
Ayan. Alam mo naman ang baon ni Dylan, spectacular.
tatlo yun.
<laughs> May kanin na, may.
Dalawang recess ko.
<laughs> May kanin na, may tinapay pa.
Tapos isang lunch.
May mamaya, alis-alis kami. Bibili na kami ngayon ng countertop para sa ano,
This is minimal.
sa baba. Ay, hindi ko tuloy natapos yung aking ano, Dominic Toretto.
Oh, do you know how to open?
Ayan.
Yeah.
Lagi ako napapalingon ngayon dito eh.
That's just like that.
Tingnan niyo. Ang ating aquarium ngayon. Eh, na ano ng ano, eh, sinag ng maganda siya ngayon eh. Ay, na ano ng sinag. Yan, yan, yan. Wala masyado yan, oh, di ba? Di ba? Parang ano na siya ngayon. Sa ilalim ng ano, ilog. Nagbo-blue siya. Ay, nagbo-blue. Nagbo-brown kasi gawa ng kahoy. Yeah. Gutom na ko agad eh. Kakapakain pa lang eh. Dito kami sa Leons ngayon. Yan. Sa baba. 948. Mababa, no?
Hindi nga siya ano eh.
Ay, yun yata yung hindi mag-aano, no? Oo nga, no?
Ay, hindi dumihi.
Madumihin to.
Parang ito naman tayo.
Pero ang taas itong Hisense, oh.
Tama na.
698 lang. Ano natin sukat.
Gusto ko tong height.
Para sa'yo kasi yung height na yan. <laughs> Saktong-sakto lang. <laughs> Para sa'yo.
Yan na mag...
Oh. <laughs> Sakto lang eh, no? Para yata sa ano to eh. Sa ating mga maliliit lang. Pero malaki, no? Mataba siya, no?
Yan,
Ah, ito pala yung mga crush ko.
ito yung lapad.
Yung mga chabi-chabihan. <laughs> Chabi-chabihan at ano, na ref.
No.
<laughs> Oh, 699. Eh, nakasale oh. Sinoli yan. No? Mga sinoli ito eh. Oh. Bakit kaya? Hindi nakapag, ano, hindi natanggal yung mantsa nung nilaban nila. Ayan. Hindi na kami pupunta dyan. Hindi naman kami bibili dyan. Ha?
L2.
Yung L2, no?
Bakit may L2 na? Ang bagong L2.
Pamagat niya L2.
Pero lapad niya ah.
Oo, laki ah. Laki ng loob ah. Oo.
Ang laki nga.
L2. Bagong ano to. Pangalan L2.
Ay, ikaw na mag-a-adjust.
Di kaya Samsung lang din siya?
Ayun, may ano siya dito. Open price.
Mayaman.
798. Mas mahal pa yun dito.
Frigidaire. Laki rin. Mga napapanood nyo ngayon, puro paghahanap namin, pagka-canvas. <laughs> Gusto talaga namin makatipid eh. Pagka ano ka, may goal kang makatipid yan. Ikutin mo lahat. Magkano yung high? Ah, sa Costco yan yung ano, mami. 1,000 lang sa Costco.
Di ah. Ay, ano niyan eh.
Yan yun, di ba? Yung inano natin, binlag natin.
Mas maliit yun.
Yun. Inverter. Matipid yan, no? Ang laki, eh, no?
Ano pa yun? Ganda nga.
Hindi ka na mo problema, no? Na kung ano ilalagay mo. Ayan, no? Tsaka malalaman mo, dyan yung manok, dyan yung sa atin, halo-halo kasi. Yan ang ibababa natin, mami.
Lalim no. Oo nga, ito na lang kaya na natin.
Ito yung sa atin, sa taas. <laughs> Tignan natin yung sukat.
Ay, para
Ayan. Ayan ang gagawin namin. Bibili kami ng ref namin. Tapos ibababa namin yung luma. Huwag na tayo bumili niyan kung bibili para sa atin naman. Siyempre yung ganito na.
Sorry. Door alarm.
May alarm siya?
Pag wala na daw laman.
<laughs> Hindi kaya mag-alarm sa atin. Laging walang laman.
Siguro wanda, dito na lang oh.
Oh, mayaman.
Lalaro tayo ng
Kasya ba yan doon sa atin?
Kaya lang, ano? Ah, ito lang.
Ay, parang maliit. Pero freezer tong kabila. Ba't ganun?
Ewan ko, hindi sa ng freezer ito.
Ano yan? Oo, yan ang freezer. Maliit.
Hindi ba pwede?
Hindi pa pwede sa atin yan.
Pero marami siyang ano, storage oh.
Wala yan. Hindi mo ma-maximize yung ano dyan. Tsaka 1, 1.6. Pangit yan. Mahal eh.
Ah, ito nga yun.
Grabe.
Ganda, no?
Oo. Ganda rin ang presyo eh.
2.5.
2,598. <laughs> Uy, mayaman. May kuha na ng tubig.
Water filter. Ito naman laki.
Ang laki, oh. Sabay tubig lang ang laman. <laughs> Tubig, tapos sibuyas, tsaka bawang.
Tapos tuyo.
<laughs> Uy, mayaman tuyo.
Tapos dito, oh, mga nandito.
May air filter pa siya. Air filter. Grabe, rep may filter.
Pure air.
Ah, may ano siya ng yelo. Tignan mo.
Kaya nga, dyan mo nga siya nilagay.
Oh, di ba? May lagayan ng yelo.
Ice maker, dito mo nga siya yan. Yan mga.
Mahal. Hindi tayo pwede dyan. Ito nga parang gusto ko na to eh. Hindi lang to kasya sa atin, mami.
Saan sa taas?
Oo.
Kasya yan.
Kasya to? Ganito kataas?
Oo.
Yung Hisense na yan.
Kano to? 6 na.
698 nga lang, di ba?
Uy, ito oh. Dami niyang lagayan.
Nakita na nga natin kanina yan eh.
Hindi ko nakita to.
No, di ba?
Oo nga, nakano na siya no.
Oh, yan. Manok, baboy, tapos seafoods.
Nasa-segregate na siya. Manok, baboy, seafood, sa mga pangagahan.
Di ba? 698 lang. Ang problema, hindi natin alam yung Hisense. Parang ngayon lang sila gumawa ng appliances eh.
2 years.
2 years warranty.
2 years na lang. Baka masira nga po.
Okay din, ang laki, no? Sukatin ko mamaya pag uwi sa bahay. Ang daming sale ngayon pero di na kami mag-iikot-ikot. Baka makakita pa kami ng hindi ka nais-nais na <laughs> mabili. <laughs> Wala sa budget. Ang dami dun eh. Oh. Hindi na kami pumasok. Ganda, no?
Pag total yan, 1,900.
1,4 1,4 plus 1,000.
1,000.
1,515. Maganda, no? Lambot yan.
Ano pa siya dito, no?
Tsaka ano, pag nanonood kang TV, maganda, malambot.
Ito, malambot. Magkano yung sa atin upuan?
Tara na. 3,000 plus yun sa atin eh.
Ibalik natin yung sa ano?
<laughs> Sirain mo, papalitan daw nila yun, di ba? <laughs> Tara. <laughs> Saan ka? Dito kami sa Bianca Amor Liquidation Center. Tingnan din namin dito. Lapit lang naman eh. Kabilang building lang ng Leons. Huwag yan. Ano yan? Face mask na lang.
Yung tabi niya.
Malaki rin pala to, no? Para siyang ano? Para siyang warehouse. Kung ano-ano rin mabibili.
Ay, surak, mami, oh. Ito, oh. Ano ba size nun? Sira na yung lagayan. Ayan, maliit lang yata, oh.
15.
Sabitan yan eh. Mga boots. Paano yun? Galing kang snow. Pag tinaob mo, dito tulo yung tubig. <laughs> Para siyang ano.
I'm a dreamer, which is why I sleep at work.
<laughs> Para siyang Divisoria, no?
Which is why I sleep at work.
Itong lugar na to. Ayan, oh. Ayan, palitan mo, mami.
White pure.
9 lang. Home.
Hindi yung sa may...
Ito. Nandito kami sa ano, ah, Uncle Winners. Yung pinuntahan namin dati. Ayan, no, pwede sa baba, di ba, no?
Ito 69.
Parang pantry. Oh, ayan, oh. 69.
Ay, ito may gulong.
Oh, yan, oh, nalilipat, no? Magkano siya?
Ano nakalagay?
Ano nakalagay na presyo? Kailangan may nakalagay dito.
Pero parang masyado ata malaki yan sa baba mo.
Susukatin pa natin. 82 by 48 by 18. Ito.
Ayun na lang pala, kitchen storage. Oh.
Oh, ayan, oh. 100, ah, 99. 100.
Ayun, may gulong.
Ito parang pantry-pantry nila sa baba, di ba? Pwede, no? 99.
Ay, ito na lang.
Kunin natin sukat nito. Lalagay namin dito sa may pintuan. Wala. May upuan, dito ka magsasapatos. No? Pero pag
Pwede rin yung mga bag nila dyan, ano? Kasi nagkakalat yung bag nila eh.
Ayun. Saan yung sukat nito? Ayan.
One piece.
Teka na. Yan ba yung sukat niya?
Ayan oh.
81.
Measure 81.
Ano?
Kasi yung bag nila nakakalat dun eh.
Oo. 99. Balikan natin yan. Pagkasya.
Yung height, no?
Marami din mabibili dito sa Uncle Winners. Winnipeg Street yata ate.
Sobrang kanila.
Search nyo na lang.
Ito po po.
Ah, lagayan.
Book.
Dito kami bumili nung ano sa aquarium namin. Hanggang ngayon. Star din, paano ano? Star D.
Ito yun oh.
Oh, ayan, yun yun, oh. Hanggang ngayon, matibay. Kaya okay dito. Ayun, oh. Cot.
Oh.
Pang camping, no? Oo, nakakutsyon ka na. <laughs> Pag may bisita ka rin, no?
Ito ata yung sa ano eh. Ni Kuya ano.
May bisita ka, pwede na yan.
Bed frame.
Bed frame. Ayun, no? 259.
Si ano yun eh.
Vanity.
Rolling storage organizer.
Ay, meron ng ano, oh. Vanity mirror LED.
O LED, no? Vanity mirror. 179. Ayan, sa ano?
Ang sabi ni Lilian.
Sa banyo. Ah, ganyan.
Yan, storage. Ito storage. Sa banyo?
Sa banyo to. Naghahanap kasi kami ng ano, kitchen cabinet. Baka meron dito. <laughs> Ayan, tignan nyo dito. Bingo ano. <laughs> Tingin. Bingo. Magkano?
Naghahanap tayo ng bingo, di ba? Ito yung dala ni Ate Yesh.
<laughs> May bago na naman pagkakaabalahan sa ano, pag may mga tumambay. Ayun, try nyo dito mamili. Baka sa susunod, dito na ako nagtatrabaho, makita nyo ako dito. Ayan.
Ano tayong cabinet?
Ayan ka na? Wala daw silang cabinet. Okay. Yung ano na lang, surak, balikan natin pag ano.
Ay, meron silang ano, oh.
Panghasa ano. Kompleto nga dito. Hindi naman kompleto, pero marami kang mabibili.
Ganda to.
Saan? Saan yung bike?
Kulay dala-dala.
Pa-winter din. <laughs> Ay, may ano, folding table oh. Folding table ba yan? Ay, hindi. Hagdanan. Malaki to. Pwede kayong tumambay dito. Check-check lang kung may mabibili kayo. Kung may mabibili kayo. Tingin-tingin lang. Oh? Ito. LED. Parang maganda to ah. Solar floodlight oh. Saan? Ayun gusto kong bilhin. Ang lakas ng blower nila. Magkano? 30. Parang mahina yung ano. Ay, ito, mami. Maganda nga. Parang Korean novela. Tinan mo. <laughs> Pag mag-grocery ka, no? Pag summer, mami.
Tapos ano, Walmart.
Oh, punta ka ng Walmart, nakaganyan ka lang. Oh, di ba? <laughs> Hindi kasi semplang dyan. Maganda yan sa summer. Oh, di ba? Hindi siya bicycle eh, tricycle. Hello? <laughs> Saan ka pupunta, uy? <laughs> Marami mabibili dito. Laki nga ng warehouse, oh. Magpapasa ako ng resume pag napag-usapan namin lani. <laughs> Dali. Ang dali ba tawag dyan? Dami dito. May gulong pa nga eh. <laughs>
Ang cute ng isang bike mo. Oo, 9 to 6.
Ayan. Dito kami sa Uncle Winners. Punta lang kayo dito. Mababait ang mga empleyado. Yan. Si JR tsaka Jerome. Usapin nyo lang kung may hanap kayo. Tara na. Makabili kami ng bingguhan. Saan? Dito naman kami sa ano, Canadian Tire. Ang liit naman. Panghugas ng pinggan eh. <laughs> Ayan oh. 199. Mas mura nga yun talaga yung sale na yun, mami. Oo. Mas mura. Siya ang pinakamura. Uso na kasi itong mga itim ngayon, pang mayaman.
Magkano yun?
89. Ito nga, oh, tingnan mo. Tingnan, tatanong namin dito kung may cabinet. Ano? Mahal yung exhaust, 259. Mukhang doon kami babagsak sa ano, sa Home Depot. Para sa set. Ah, ito na. Kitchen. Ay, hindi. Sa labahan pala to.
Ay, nasa taas.
Saan? Hindi yan. Oo nga no. Ano siya?
Maliit lang siya.
Maliit lang, single. Pero okay na yan. 749. Disposal ah, tignan mo mami, oh. Tignan mo, nalalaglag na dun yung ano pala, yung kaning baboy mo. Di ba? Oo, oh, ganun. Mayaman.
Kaya pala.
Kaya pala 700. Lalaglag mo na lang. Doon tayo sa kabila.
Pang ano.
<laughs> Tayo sa kabila. Grabe na ang napuntahan namin, di ba? Ang dami. Pero okay lang kasi medyo magkakalapit sila.
Ay, maano.
Ayun oh, 199. Maganda, mami, no?
Ito nga eh.
Balak ko nga magbuo na lang ng ganyan eh.
49.
Ayun oh, yung kulay ano, gray. Ay, mahal. 349.
Oh, ito nga 79 na sabi ko sa'yo. Mura lang.
Plastic yan, mami.
Kaya nga, 99 yung nandun.
Oo.
Maliit, maganda.
Oo.
Okay naman yung plastic ko.
Okay lang. Pero ito, oh, 349.
Ito, 139.
Nasaan? At,
Yan sa baba, ang 39.
oo nga, no, 139.
Ito, 229.
Pero pwede ito maging pantry, mami. Oh, no? Pwede ito maging pantry. Tapos yun, yung brown. Ito, 349.
300 lang pala to. Ito maganda to.
Cabinet nila. Oh, yeah, maganda. Gusto ko to yung ano, yung 199.
Ito, 249.
Ah, 249, kompleto na, no?
6.
May drawer.
May drawer na siya.
Tag-isa doon sa kwarto, no? Dalawang kwarto, no?
Ito One. 390.
Ayun na lang ah, malaki. Isa talaga.
Bakit ito 279? Parehas lang naman sila.
Ayan, ganito siya. Hindi, kasi white. White finish. Ito pala, mami, no? 319, tsaka ano, 279. Yung height niya, yun.
Parehas.
O kaya ito. Ay, 299, mahal.
Ano, 199.
Yung 199, no?
Di kayo magawa na lang tayo, no?
Yun nga iniisip ko eh, magawa na lang. Kung kaya. <laughs> Kasya kaya yan doon? Kasya yan?
Taas. Diretso hanggang sa may ano.
Okay lang naman, pero kasya doon sa ano, doon sa may hagdanan, yung lapad niya.
Yung lapad.
Anong size niya?
Kasya siya, pero iano mo siya pahaba.
Doon, naka-align siya doon sa ano. Yun. Umulan, sabay umaraw. <laughs> May kinakasal na tikbalang. Ito na yung order namin dahil order ng mga dinosaur. Ayan o, Happy Meal, dalawa.
Wala kang price.
Ah. Teka lang. Order ng mga dinosaur. <laughs> 960. Ay, wala. Walang resibo. Walang number. No.
239.
Tanda mo na lang 960.
No?
Doon, doon.
Ano na?
Ayun oh, 960 oh.
Papa next.
Dylan.
Hindi song
<laughs> Pinapaano ko si Dylan kanina. Anong kinakanta mo kanina sa church?
Nothing.
Nothing. <laughs> Nothing daw. Ito yung ano. Yung nagtanong pala ng address, ano, Garnet Street, yung cathedral. Garnet. Tama, Garnet, no? <laughs> Oh, Garnet Street. Pero ginagawa yung kalsada eh. Bali, iikot kayo pag magpo-park kayo dito. Ayan oh, nakita ko na naman oh. Ang tropang ano to? Gwapings?
Yutong gang.
<laughs> Ismotong ka ngayon, oh. Ano, okay ba? Okay, okay na.
Ayos dito.
Ayos, ayos.
Okay na.
<laughs> Ayan.
Okay na yung kami namin. Laging manhid.
Okay na.
<laughs>
Wala na, luslos na yung mga pantalon, no?
<laughs> Oo nga, pumayat na kayo, no?
Nagpayatan na kami lahat.
Pumayat na kayo lahat. Ito, payat din ito ni ano, oh.
<laughs>
No, grabe. Pogi na, pogi, pogi na, pogi.
Nagparayatan na kami. <laughs>
Hindi, pinaghahandaan daw nila yung pagdating ng pamilya nila. Ayan.
Konting tiis na lang.
Ayan. Binata, binata. Binata?
May pamilya.
<laughs>
<laughs>
Bakit kanina? Ah, kakalabas na. <laughs> Ayun, ayun. Oh, sige, sige ah. Maraming salamat ah. Ayan. May shoutout kayo?
Shoutout kay Mama Susan, shoutout din sa asawa ko, mga anak ko.
Ayan, sino, sino, sa'yo?
Shoutout
Shoutout sa asawa ko, sa mga anak ko.
Ayan.
Siljan, Sak.
Ayan.
Sa akin, mami at daddy ko, tsaka asawa, tsaka anak ko.
Ayun. Ayan.
Wala. No, wala.
Nawala na.
Wala.
Ayun.
Mga tita ko, pinsan ko sa Pinas.
Ayun.
Mga single.
Oh, ayan o, sige.
Ay, kay Mama Celine.
Ayan o, di ba? <laughs> May sasakyan na sila. <laughs> Ingat, ingat.